Hello! Welcome to my channel! At ito nga, aalis muna kami at today is Puregold Day, October 11. Ayan, sakay na muna ako kay Katara. Andito ako ngayon, naka-blue and maroon ako ngayon. Ito at kasama ko ang aking jowa na ayaw magpa-video niyan. Ayaw niya magpa-video lagi. Kaya selfie-selfie muna. Ito nga pala yung bigay sa akin ni Kayna Qatar na cup. At ito nga na, andito na kami. Medyo tinanghali kami, 9 a.m. na. Ayan, lakad-lakad. Dito na ako sa escalator. Aura-aura. Para sa ekonomiya. Para kay Meta. <laughs> Okay, see you later. At ito nga, nasa Puregold na kami. Maghahanap ako ng kung ano ang una kong mahahakot. Marami nga palang pinabibili si Dewin. Kuha muna ako ng bulak at Vicks. Mahilig ako sa Vicks. Hanapin ko muna yung pinabibili sa akin ni Dewin. Yung Listerine. Ayan. Ah, ito. Ito yung gusto niyang Listerine. Ayan, walang tao. Arte-arte muna ako dito. Ito ang outfit ko. American pants na kulay maroon. Ayan. Sayo-sayaw. <laughs> Kuha muna ako nitong champurado. Favorite ko ang champurado. At ito nga, nakuha ko na ng Coffee Mate at Nescafe de Cup si Mamang. Ayan. At ito na ang jowa ko. Nakapaghakot na naman siya ng hindi ko nalalaman. Ano na naman kaya mga pinagkukuha nito? Siguro puro sa manok niya. Mga Bear Brand, mga Quaker Oats. At ito nga, nasa counter na kami. Yan, selfie-selfie muna. Yan. Hi, Pants. Kaibigan namin yung ano na yan, lalaki na yan. Kasi siya yung lagi nag-a-assist sa amin. Twice a month kasi kami nag-grocery, kaya kilala-kilala na kami dito.
Ibibigay na ba yung control form sa guard? Hindi muna, no?
At ito nga, nag-renew ako, oh, my favorite SB19. Yes!
Nga? Ito ang mga perks. Mamaya. <laughs> Ayan. <laughs> Siguro mabubulot ako mamaya rito. Ayan, oh. <laughs> At ito nga, tapos na kami mamili. Ha? At ito nga, ipapasok na kay Katara. Dito kami lagi sa park na to, sa parking area na to. Ayan na. Uwi na kami ni Eddie. Ayan. Nahihilo na ang lola niyo. Hi, Jordy! Hi, Amboy! <laughs> Ito nga, pauwi na kami. Galing PUREGOLD. And that's all for today's PUREGOLD time, October.
Ito dati kong chichinelas. <laughs>
Nabili pa ng pagkain ng manok. Ayan. Ayan. Pagkain na naman ng manok. Abonado ko na naman yan. <laughs> Okay, that's all for today's video. See you again next time. Bye-bye.